Oh. Ano to? Ito na yung laboratory.
Laboratory ng?
Hawakan. Laboratory ng droga. Dito nila kinukuha yung droga, nilalagay nila sa damit. Takpan mo ilong mo.
Tol! Trap na tayo dito eh!
Uy! Huwag ka magpanik!
Tol, tawagan na natin si Maestro. Bilisan mo na. Bilisan mo na.
Huwag ka magpanik, kumalma ka.
Umuwi na lang kasi tayo ng Palawan. Malapit na ang bakasyon. Baka pwede natin i-advance yung magiging offer ni Sir Rendo.
Hindi lang to para sa akin! Para rin to sa mga taga-Riles!
Asawa mo rin ako, di ba? Ngayon ako naman makikiusap. Ako naman ang piliin mo! Kami ng anak mo!
Ilang beses sinabi ni Papa na umalis tayo dito. Kahit na nabubulok na itong lugar na to, ma. Ayaw mo umalis. Mas mahal mo pa itong lugar na to kaysa sa amin ni Papa eh.
Boss, parang doon galing.
Si Mama yun. Tara, ma tara maestro.
May kasama tayong iba. Alam niyo, nandito na tayo. Kailangan magmadali. Mauna ka na. Makakabagal ako sa'yo.
Paano ko, maestro? Madilim dito.
Kaya ko sarili ko. Basta, nakasunod lang ako. Hanapin mo yung nanay mo.
Wala.
Sumasagot eh.
Lagot tayo niyan, ano? Ano? Papupuntahin natin dito si Sig.
Tama.
Sisirain ka pa ng ulo eh. Pilay yun.
Hindi. Pwede tayo humingi ng tulong sa iba. May number nga pala ako ni Sir Flores.
Kidlat, mag-ingat ka. Sige. Maghiwa-hiwalay tayo. Dito kayo. Diyan ka. Okay. Okay.